Okay, mula kay Ma'am Freylan Colado. Magandang hapon po. First time ko po mag-comment sa ganito.
Wow.
Kailangan ko lang po ng help niyo, sir. Magbubukas po kasi ako ng tindahan ng mga Mojako Donuts. Ang problema ko lang po ay kung paano paaalsahin ng tama ang mga ito na hindi agad masisira. Kasi ang gagawin ko po, kung kailan po may bibili, saka ko lang po siya lulutuin. Tanong ko lang po kung ilang grams ng yeast po ang need gamitin para tumagal yung alsa niya. Hindi agad bumigay yung alsa since saka lang nga po iluluto kapag may bibili na. Sana po mapansin niyo po ang tanong ko. Maraming salamat po. O baka may maganda kayong suggest ng tamang timpla para sa mga donuts. I mean, mas magandang recipe, yung wala na po sanang milk at egg na kailangan since pang business naman po ito.
Okay, sir, maalaala mo kaya. Okay, para kay Ma'am Freya, ano yung Pesculado, oo. Okay, ma'am. Ay, uh, sir ba, uh, sir ba to? Ah, napaka, napakahaba ng inyong tanong. Isa-isahin din natin yan, oo. Ah, dyan sa inyong binabalak na donuts, magtinda kayo ng donuts. Ang donuts kasi natin ay ang uh, halimbawa ay ginagamitan talaga ng yeast. Oo. Ngayon, pag hinaan natin ang yeast niyan sa kanilang lutuin pag may bibili, tapos nakapigura na yan, paano pag wala pong bibili? Maliban lang pag uh, alam nyo na ang volume ng inyong mga mamimili, pwede nyo nang i-adjust yan ang yeast. O, pwede na rin kayong uh, pagdating nyo sa tindahan, mayroon na kayong iluluto or mayroon pang kasunod. Or uh, per batch ang inyong uh, timpla niyan, hindi buuhan, para hindi magsabay-sabay. Kasi pag-isipin mo ha, sa kanyo na ibenta, sa kanyo na lulutuin pag may bibili, hindi naman natin masasabi yung inyong mga customer, maliban lang talaga pag sinasabi ko pa, uh, may volume na kayong uh, mamimili. Oo, kasi pwede nang sabay-sabay. Ngayon, uh, sabi nyo, uh, ilang grams ba? O sa isang kilo, sabihin na natin pinakamabagal. O, pinakamabagal. Maglagay lamang po kayo ng uh, three grams or two grams na yeast. Pero mabagal yan. Paano pag may bibili agad din? <laughs> Ang maganda niyan, unang timpla, lagyan nyo ng four grams. Oo. Para medyo mabilis-bilis. Oo. Uh, per kilo. Ang pangalawa niyong batch niyan, maglagay kayo ng two grams para nakasunod. Maubos na yung alsado na. Uh, pag tuloy-tuloy ang bilihan, alsa na naman yung pangalawa. Or ngayon kung nagduda pa din kayo ng uh, ang mangyayari dyan sa inyong donut na ah, ma-maintain, ah, ibang recipe na inyong gagamitin. Ah, ang gagamitin yung style sa recipe dyan sa inyong donut, doon na sa style, ah, ah, we-, ah, waffles. Yun nga lang, bumili kayo ng lutuan ng donuts na may bilog-bilog na siya na sixteen or twelve pieces ang whole. Doon nyo lang is, ah, ipa-pipe yung, ah, recipe na yon. Pero bagong makabagong recipe nga po yon, oo. Oo, pero may pagkakomplikado din, oo. Pero y-, yun naman, wala kang, pwedeng wala kang yeast na gagamitin. Ang gamit lang natin doon, ah, baking powder lang at saka yung, ah, mag-add din kayo ng, ah, baking soda, halimbawa. Ah, ganun lang. Kung kailan may na niluluto, ah, may bibili, sa kanyo lang siya isusumpit. Oo. Pero, hindi rin talaga madali. Oo, ah, dapat niyan, ah, mag-take, ah, mag-take muna kayo ng risk talaga dyan. Kailangan talaga subukan at i-dry run nyo muna o kung uobra ba ang inyong, ah, binabalak. Kasi pag, ah, itatry nyo yan na o, ah, ongoing na or, ah, mismo operated na kayo, mahirapan. O okay lang pag, ah, tanggap nyo ang, ah, mga ano, halimbawa, ah, nasisiraan kayo ng mga timpla dahil walang bumibili or, ah, ganoon lang naman talaga din sa umpisa. Oo, normal lang na talaga yan. Kaya alalay lang muna. O, ganoon lang talaga. Ah, para kasi sa pang-business, pwede nyo namang, ah, alisin yung milk o anong mga butter. Oo, kay pang-business. Pag yan ay lalagyan nyo, ah, tataas ang inyong costing. Oo. Sa mahalaga lang naman doon, may mga palaman din kayong nakahanda. Ang, ah, donut kasi, karamihan, may mga pangmatagalan at mayroon ding pang, ah, two days lang. Oo, masisira na. Ah, nasa inyo na yan kung anong inyong pipiliin doon, yung pangmatagalan or yung, ah, within two days lang o two or three days, sira na ang inyong, ah, panindan donuts. Pero, yung na nabanggit ko sa inyong makabago ngayon, yung, ah, style waffle na siguro alam na niyo talagang waffles style. Style lang ha, style. Kaya sinusumpit natin, ah, pwede rin mag-try kayo niyan. Oo, ganyang mga style. Tapos sa kanyo na lang sabayan, yung may yes kayo kung okay na ang inyong, ah, negosyo. Talagang, ah, running condition na talaga at maganda na ang bilihan ng inyong napiling, ah, Mojako Donuts, kumbaga sa inyong nabanggit. Okay? O, eh, sana ma'am inyo yung mapag-isipang mabuti at, ah, lahat ng bagay talaga wag nating madaliin kasi, ah, kung magmamadali tayo, lagi naman tayong nat-, natalisod, ah, mas maganda ng alalay na lang at nag-enjoy pa tayo o sa ating, ah, ginagawa. O, yan lang ang aking, uh, mapayo sa inyo, ah, Ma'am Apreli.
Kung may maibigay din ng mga idea ang uh, ibang uh, mga creator sa inyo or ibang mga baker, uh, pagtimbang-timbangin nyo din po o kung alin ang pinakamagusto ninyong gawin para naman eh mapag-isipan nyo mabuti. Maganda nang may mapagpilian kayo sa inyong uh, gustong gawin sa inyong uh, negosyo na napili. Okay? Or mag-comment down below kayo sa atin para uh, kung sino o mga bakers, ah, uh, halimbawa eh may mga idea din kayo dito, uh, pwede kayong magbigay ng mga komento dyan, halimbawa sa ating uh, comment section para din naman uh, magkakaroon din ng idea ang ating iba. Oo. At uh, magpa, uh, samantalahin ko na din, magpapasalamat din pala ako doon sa ating mga mga magigiting na mga chef dito sa nag-comment sa ating uh, baking recipe tutorial na talagang sinishare nila ang kanilang na-experience at kaalaman. Oo. Uh, nagbibigay sila ng mga idea sa ating mga nanu, uh, taga, uh, nanonood or sa ating mga beginners dito sa ating channel. O, maraming salamat mga ka-bakers sa inyong uh, pagbigay sa atin ng uh, support sa ating uh, baking tutorial recipe, sa inyong mga guide na binibigay sa amin. Maraming maraming salamat. For more baking content, follow for more.